Hola mga sangkay. So ayan, ito naman po yung another side of our house. So ito po yung building at ito po yung red. Kitang-kita po dito yung red, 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 red na restaurant. Yan po yung restaurant ng mga Intsik. Ayan po mga sangkay. So, tingnan nyo naman po. Sobrang liwanag niya. At ang dami niya yatang mga customer kasi tingnan nyo po, nakahilera talaga yung mga sasakyan. Nakahilera yung mga kumakain. So, ayan, mabilis siya, mabilis. Pag mga ganitong oras. So, ang time check po, 11:37 po dito ng gabi. O, diba? Sa ganitong oras, ang dami pa rin gising ng mga tao dito sa Saudi. Gabi kasi sila nagkakaroon ng nagigising. Ayan, gising ang mga diwa nila pag gabi. Para silang mga aswang. Diba? Ang ganda lang talaga nilang pagmasdan mga sangkay, di ba? Pag ano, gabi kasi makulay ang mga ilaw nila. At tingnan nyo naman, nagtatago si Haring Buwan. Hindi si Haring Araw, Haring Buwan. Nagtatago siya sa kaulapan. Ang cute niyang tingnan, oh. Diba? Ang galing. So, ayan lamang po mga sangkay. Thanks for watching po. God and God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Doon tayo tututok kay Haring Buwan.